Tumanggi naman ang liderato ng Senado na magbigay ng komento hinggil sa umano'y impeachment plot laban kay Vice President Sara Duterte. Samantala, nilinaw naman ng Kamara na walang nilulutong impeachment plot laban sa Vice Presidente. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Sa gitna ng mga alingasngas na may nilulutong impeachment case umano laban kay Vice President Sara Duterte, may payo si Senate President Francis Escudero sa kanyang mga kasamahan sa Senado.
Hindi ako pwedeng magsalita niyan. At um, nais ko rin pa- paalalahanan ng aming mga kasamahan sa Senado na huwag magsalita kaugnay sa anumang kwento, chismis o usapin ng impeachment. Dahil ayon sa batas, posibleng makarating yan sa Senado. At um, hindi magandang pinapangunahan ng sinumang miyembro ng Senado ang anumang usapin o impeachment na maaaring makarating sa aming mga lamesa.
Bagamat sa Kamara nagsisimula ang impeachment, pero kung matatandaan, ang mga senador naman ang tatayong senator judge kung sakaling dumating sa kanila ang reklamo. Pero ngayon pa lang, ang ilang kongresista nanindigan na walang nilulutong anumang impeachment plot sa Kamara laban kay Vice President Duterte.
Ilang beses na po itong nasabi na wala pong katotohanan yan. Uh, I, I hope this uh, rumor mongering would stop. I personally can categorically say na wala pong usapin na ganun.
Sa ilang oras at araw na ginugugol ko dito sa Kongreso ay hindi ko narinig yon. Um, ah, ganun kasi talaga ang public service eh. Meron kang mga kaibigan na totoong kaibigan, pero meron ka namang kaibigan na gusto nilang may action. Ah, sometimes, itong mga action na ito makes them more important. Kaya ito yung mga bagay na dapat um, worry yung ating ah, um, ah, Vice President. Kasi ang hirap nung may magre-report pero walang basehan.
Sa ngayon, walang naghahain ng impeachment laban sa bise at nananatili pa lang na mga haka-haka ang usapin. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.